Jo apen jo apen ta. Kami pupunta kami sa Halo Hello guys, good morning. Pupunta pala kami ngayon sa Sa toy pupunta. Rajs. Rajs, chow. Patana. Bata kasi pagbecha ya. sa kanya. Ano? Ano yung gitong i-jowabing. Jo Kami pupunta kami sa Rajs. guys, abangan nyo o paano kami? Mangrosire. Bilang isang OFW, nawalang Pera. Walang pera. Ayun guys, naglalagat kami pupunta rin. Doon, doon, banda yung sakaya namin. Ayan. Doon, banda yung Okay guys, abangan nyo na lang. Okay guys, pasakay na kami. Papuntang bata. Ayan, yan o. Ayan. Yan. Uy. Good, mor good morning, good morning, <laughs> my idol. Bayan, kebayan. Uy, <laughs> driver, may bakansi <vacancy laughs> doon. Amin, lamig yung kaayo Ikaw, saan ka pupunta? Patang. Patang.